What's up mga pangkin? So today's video magdadive tayo. So dadive natin ulit yung jumbo. So nung nag-pre-dive kasi kami nakita namin napakadumi na ulit.
Ano gagamitin mo?
So dito natin ulit i-dive.
Ano ba sa yung regulator mo?
Ito gamit pala na regulator pala.
Ito regulator na isa dito.
Preparation.
Isa pa kuya.
No, magagamit tayo kay ano. Bakit?
Sa isang regulator dun ton. Isang regulator.
Ito yung
Hindi ah.
Kulang nga, kulang.
Binalot na weights. <laughs>
Oo. Ito din sana yan. Bukas.
Kuya Casper niya.
Oo. Mama may kabit, mamaya ito, mamaya kabit ko.
Oo, Kuya Casper yan.
Sabi ko lang sa isa, tama mo lang Kasi ito dito.
Kuya Andre niya.
Hindi ko rin pag gano'n. Diba? Pangit, iikot.
So anak ng inay nagtuturo sa kay best friend.
Turo-turuan.
Huwag mong higpitan yan, tatanda mo, sisigawan ka nito. <laughs> Naninigaw yan.
Higpitan na higpit na higpit, kahirap tanggalin. Nangyakay lang po. Eh, nagmamadali tanggalan eh.
Huwag mong higpitan yan.
Malalaglag o, bobo ka ba?
Ano ba?
<laughs>
Kuya,
Nabigla eh.
Ang hirap maging bobo
nasingaw pa rin.
Nabigla eh.
rito sa harap nito ha.
Meron
Putang na, baka masampig ang bigla.
Sige.
Parang si ano, alam mo yung siga doon?
Huwag mo higpitan.
Parang siga doon eh.
Sabi mo higpitan, higpitan pa rin.
Ayan sa
Ako,
Bobo ka ba?
Yan, tapos kabit mo to.
ito na.
Ito, pagkakabit ito, hihilahin mo muna.
Chris.
Check muna natin.
Sige, parang sa
Madoblem pa siguro yan.
Busloy mo.
Hindi, may singaw.
Hilahin mo muna, hilahin mo muna. Yan.
Busloy mo.
May singaw.
Ang kapal kasi ng taba kasi ng daliri, hindi makapasok. <laughs>
Ano wala?
Bigla ka talaga.
Ano? Tapos dito, pasok mo dito.
Ito wala. May singaw, may singaw. Yung ano lang yun.
Ako kasi hindi nagpapasok nito eh.
Ikaw ba yun?
Para nakukuha ko eh.
Ikaw niya ka?
Pero sige, pasok mo na lang.
Ayun lang.
Ano ba sir ang standard nito?
2, 10, tapos ilang balik?
Nakapasok ko ano?
Tatlo.
Ito, ano yung ano?
1, 2, 3.
Hindi. Hindi ano? Kasi hindi nga maganon eh. Kaya, pero si Abdullah kasi, who knows?
Eh, nasaan na yung masong weights natin?
May maso gusto mo?
Ah, tapos ngayon,
Na, hindi pa nauwi.
Sorry, sorry,
Kaya ko ipaglaban nun eh.
ayan, bubuksan natin.
Hindi pa na welding eh.
Buksan.
Kaya ko ipaglaban nun.
Oo, ramdam mo. Singaw. Wala, di ba?
Ge.
Ging, ging. Kuya Edison nyo.
Ito Sam, gaano karami sa'yo Sam?
Morning.
Good morning! How are you, sir? 1, 2, 3, 3, ha? Supervisor, ha?
Ah.
Incoming! Masikip!
Ayan na, kompleto na. Ito na, kompleto na. Let's go! Maglinis na tayo sa ilalim.
So ayan mga pangkin, ayan na nga, dahan-dahan na tayong pumupunta sa ilalim para linisin tong ilalim ng yate. So kung napapansin nyo mga pangkin, medyo malabo yung tubig. So ayan yung ano natin, timon. Tapos ayun yung propeller natin. So ayan. Kita nyo, napaka kapal ng barnacles. So ayan no mga pangkin, mababaw din yung tubig kasi low tide ngayon. So halos maabot mo na yung ilalim pag nakaano ka. Katayo ka lang dyan. So ayan na. Ayan Sir Sky. Yung mga kasama natin bumababa na. So ayan si Bert. Si Bert, napakadumi ng propeller namin mga pangkin. So ayan o, sobrang dumi. So ito mga pangkin, usually yung ginagawa namin kapag wala kaming biyahe. So nag-underwater cleaning kami. Gaya niyan, ng pagtatanggal ng barnacles. So minsan naman kung may pipinturahan, may re-repair, ganun yung ginagawa namin pag wala kaming biyahe. O, so ayan ang Kuya Casper nyo. Tinuturo niya kung gaano kadumi. So before and after nga naman, ayan yung ano natin, yung ihi ng ano. Ayan o, napakadumi oh. Ilisin natin, ng dumi. Ang kapal ng barnacles. So tagal kasi din bago nalinis kasi sa dami ng ginagawa, hindi na gaano masikaso yung ibang gawain. So ayan, napakadumi mga pangkin oh. So yung buddy ko dyan, si Sir Sky, yan. Sir Sky yan, kaming dalawa. So, siya nga pala yung nagtuturo sa akin ng mga gawain sa yate. So, sa mga pagdadive yan. Hindi nagturo sa akin. Driving ng boat, siya din. Oh. Yung mga kasama natin dito mga pangkin sa trabaho. So bali apat kami nag-dive mga pangkin. So shoutout ko nga lang pala yung mga solid supporter ko na sa aking YouTube channel, si Master Great Fishing Life, Joven Mana. So alam ko parang Canada to si Master. Shoutout sa'yo Master, solid to, napaka solid. Lagi siya nanonood ng mga video ko kahit medyo boring. <laughs> Shoutout din kay Almin Spur Fishing PH. Aming salamat sa iyo Lord sa patuloy na pagsuporta sa akin. Kay Uncle Tensai TV. So shoutout sa iyo ng New Zealand. So kay Asong Lakwatsero din, shoutout ng Batangas. At ganoon din kay Idol Gino. Ayan, shoutout sa inyo guys. Shoutout sa aking Tita Ganda, shoutout sa inyo lahat. Sa mga tropa ko sa YouTube, shoutout. Eh noon, dumi pa rin. Ayan, dumi. So, tigkabilang side kami. Kami sa port side naglilinis ni Sir Sky. So, ayan, si Casper, saka si Bert. Dito sila sa starboard. Ayan, kung nakikita nyo, naglalaglagan yung barnacles. Napakakapal.
So sa mga nagtatanong nga pala kung paano nga ba mag-apply dito sa yate, magtrabaho dito sa yate. So ito lang po yung tanging masasabi ko sa inyo mga pangkin o sa mga nanonood. So number 1 po na hahanapin sa inyo kung mag-a-apply kayo sa yate is yung ano po, STCW. So yung basic training po yun. Number 1 po hahanapin yun sa inyo. So kung nandito kayo sa UAE, yun po, dapat po meron kayong ganun para makapag-apply kayo sa yate. So syempre kung may seaman's book kayo, mas okay po yun kasi yung iba pong company naghahanap. Depende po sa company, lalo na yung malalaking company. So sa mga charter po, number 1 yan, hahanapin yan. Ayos din po sa mga charter or private, okay din po. Yan po ang hahanapin. So kung nandiyan naman po kayo sa Pinas at nagbabalak po kayong pumunta dito sa UAE, lalo na yung mga hindi nakakasampa ng barko at meron ng mga requirements na gaya ng mga sinabi ko, yung STCW o yung mga basic training dyan, o sama nyo na rin yung Seaman's Book mga pangkin. So yun, kailangan yun dito. So yun yung number 1 na hahanapin sa inyo. So marami dito mahahanap na trabaho kagaya ng katrabaho sa yate na gaya nito. So marami pong mga company dito na nag-hire ng Pilipino o ibang lahi. Lalo na sa mga charter, yung mga hihilig sa charter dyan. Yan, pwede pwede sa inyo yan. Basta yan lang yung requirements sa number 1 na hanapin sa inyo. STCW po. So yun lang po. Marami din naman pong mga klase ng trabaho sa yate. Meron pong steward, tapos meron din po yung deckhand. Kasi yung sa amin po, halos all around po kami dito sa trabaho namin. So pag napunta naman po kayo sa ibang company, hindi naman po gaya nitong may mga ganito, nagda-dive o ano pa man. Kaya private po kasi yung sa amin, kaya halos kami na lang po yung gumagawa dito sa yate. Kasi tiwala yung sa amin yung amo namin o kapitan namin na kami na yung nagtatrabaho ng mga ibang gawain. So sa ibang company, hindi nyo po mararanasan yung ganito. So pero advantage din kasi yung ganito kasi marami kayong matututunan. Hindi gaya sa ibang company po na kung ano yung position mo, yun lang yung gagawin mo. Yun lang yung trabaho mo. So yun lang, sa mga gusto, mga willing mag-apply dyan, pwede po kayo mag-walk-in. Lalo na po sa Marina, sa Mina Rashid, pwede po kayo doon. Magdala lang po kayo ng CV nyo, pasa-pasa nyo lang po sa mga yate doon. Pero sa ibang ano po, ibang mina, ibang marina, hindi po kayo makakapasok kasi mga private. Saka hindi nagpapasok yung mga gwardiya. Mas okay din po na kung may makakilala kayo, bigyan nyo yung CV nyo. Basta ready nyo lang yung mga requirements nyo. Yun po. Masarap po magtrabaho sa yate na gaya nito. So yun, nakikita nyo, malayang malaya kaming gawin yung mga gusto namin. Na natututunan namin yung mga hindi namin inakalang magagawa namin gaya nito. Kasi sa ibang company wala pong ganito. Hindi kayo tuturuan, hindi kayo papagawain ng ganito. Nakaka-amaze lang po na magawa mo yung mga bagay na hindi mo akalain magagawa mo. So ayun, good luck po sa mga gusto mag-apply at magtrabaho sa yate.
Dami pa sir. Kapal. Tigas ko na. 50.
Kaya pa sa'yo, wala na. Tapos
Saan?
dito sa ano, nalalabas din. Kaya yung effort.
Sumisingaw pa rin?
Oo. Ginawa mo na ito.
Eh di dapat yung isa na lang nandun.
Hindi, pwede naman gamitin kasi ito. Kung bilis nga lang makaano. Kasi effort ka, hindi ka makaano eh.
50 pati eh.
Kaya pa yan, hanggang sa Sabado. O baka hindi ko alam kung magpapapalit ako. Marami.
Tatanong nga si Joke na eh. Kung magpapalit daw eh. Tatanong siya eh. Kasi sabi ko marami pa eh, nang mata ko eh. Bilis kasi mag-moist ng goggles ko.
Bumili ka ng ano eh.
Ito na ang pangke. Tapos na yung laman ng pangke namin. Ayun, matulad na ano.
Kaya lang yung ano yan, yung ano yan, ano muna ta.
Tapos na. Ayan ko yung asper to.
Anak ng ina, yun. Napakahaw na.
Ay, kakabit mo ba dyan?
Nakaw na si Sir. Si Joke na naman ang baba ng. Ubus na yung laman ng tangay namin pero hindi pa kami tapos. Napakarami pa doon sa
Bago muna yung Bert, 50 naman yung sa'yo eh.